Magandang, magandang gabi. Shakira, dito ka lang. Yan, si Shakira. Tuy! Yung aso na parang tao. Huwag kang lalabas ng kalsada, ha? Pag nasagasaan ka, naku, pit-pit ka, Shakira. Dito lang. Nakapagsabihan naman po yan si Shakira. Takot po yan lumabas ng gate. Yan mga kaibigan, gabi na naman po. Salamat sa ating Diyos dahil gabi na naman. Yung mga pagod na katawan ay makakapagpahinga na naman. At salamat sa Panginoon sa kanyang divine protection sa buhay nating lahat at sa ating mga pamilya. Salamat sa Diyos sa kanyang biyaya. Ayan, kung minsan doon po kami sa Bunggahan Hotel. Kung minsan ay andito naman po kami sa bahay kubo, kahit munti pero masaya po yan. Malinis po yan mga kaibigan, kahit kawayan yan. Nililinis namin yan ni Bunso. At ang mga bubong ay ganyan lang po yan talaga ang bubong. At kami po ay balot ng banal na dugo ng ating Panginoon. Lahat naman po tayo, magpray lang po tayo at humiling sa Diyos, napakabalutan niya tayo ng banal na dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Okay na po yan ang lahat. Yan. At isa pong magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan ko. Ako po ay <laughs> na-amaze po talaga sa kubo. Parang sarap, sarap tirhan ng kubo. Yung mga paganyan-ganyan lang, may mga nakasabit-sabit na ganyan. Tapos meron doong gatas, merong kalendaryo, o di po ba? Tapos may mga ganyan-ganyan. Ay, nako. Nakakatuwa po yan. Kamusta po ang ating buong maghapon mga kaibigan ko? Ngayon po ay gabi na naman. At si Bunso ay nandoon pa sa kanilang mga kubo doon sa tabing dagat. Kami lang ng mga bata dito. Doon sila sa malaking bahay. Ako naman ay nandito sa kubo. Yan, purihin ang Panginoon sa oras na ito sa ating mga buhay. Yan mga kaibigan, humuhuni na, humuhuni-huni na, nagsisimula ng humuni ang mga panggabi na ibon. Yan po talaga, normal po yan, yung mga owl na kumakain po ng ano, ng bunga ng niyog. Pero yung mga tikling na panggabi ay ewan ko lang kung saan naman sila pupunta, o kaya yung mga bahaw, yung mga kukok. Oy, in Jesus name, ang mga kukok, ayaw ko talaga ng mga kukok. Naaway ko yan palagi.
Siyempre dito, mga kaibigan, sa probinsya, tapangan lang dito ng pananampalataya at kalooban. Nung simula ng February, siyempre ang tagal ng panahon na hindi na po ako nakauwi ng probinsya. Sa city, lahat ay maliwanag. Pero dito pagsapit ng dilim, ay talagang madilim. Yung mabuti nga po at meron pong ilaw dyan sa mga gilid-gilid ng kalsada, kahit papaano ay naaaninag natin ang bakuran dito. Pero nung bago talaga ako, grabe po ang mga pangyayari. Pero ngayon, siyempre naman, binigyan na tayo ng Panginoon ng katapangang espiritual. Kaya kung ano man ang mga banta, gawa o plano ng kaaway, isang salita lang po natin yan. In Jesus' mighty name, yan lang po ang makapangyarihang pangalan mula sa kalangitan hanggang sa kalupaan at natatakot po ang lahat ng mga impakto in Jesus' mighty name. Ayan, andyan na si Bunso. <clears throat> Malakas ang alon, no?
Hindi alon, yung
Yung daluyong.
Kwan sa ilalim.
Kaya nga, daluyong. So, hindi sila nakapalaot.
Bumalik.
Ah, okay. Eh, mas maganda yung bumalik kaysa naman mapahamak pa ang buhay. Yan, mga kaibigan, nandito na ang ating bunso. Ang kapitana <laughs> ay Mayura. Tinatawag ng anak ko na si Mayura. At may-ari <laughs> ng Bunggahan Hotel. Ayan ay makulit na aso. Oy, Shakira, halika na. Magpagpag ka ng paa mo, ha? Yan, mga kaibigan, isa pong magandang magandang gabi po sa inyong lahat at shout out sa aking family sa Calamba City, Laguna. Ay, so relax lang tayo, mga kapamilya. God is good all the time. Kailangan lang nating manalig sa Panginoon, manalangin, magbasa ng salita ng Diyos at manalig kay Kristo na totoong Diyos sa buhay natin at patuloy na kumikilos sa buhay natin. Ganon din po sa inyong lahat, mga kaibigan. Yan lang po ang ating sandata sa ating buhay, ang ating pananampalataya sa Panginoon. Na kung ano man ang ating mga kahilingan sa Diyos, maniwala tayo na ipinagkaloob na ng ating Panginoon. Wala pa man sa ating mga kamay, maniwala po tayo, tanggapin na natin ito ipinagkaloob na ng Diyos. Lalo na kung talagang ito'y kailangan-kailangan natin. Ano po? So, sa bawat pamilya, mag-pray lang po tayo. At wag po tayong matakot kahit ano man ang sitwasyon ng buhay. Sa Diyos lang po tayo manalig. Dahil ang Diyos lang naman po ang siyang tutulong sa atin at magliligtas sa atin. Purihin po ang Panginoon at dito ko na po tatapusin ang aking video ngayong gabi. Salamat sa Diyos sa kalakasan na binigay niya sa ating mga buhay. In Jesus' mighty name, Amen.